Magandang araw para sa inyong lahat mga idol. Ayan, so ngayong araw ay magluluto ako ng ampalaya mga idol with itlog. So ayan, nakaready na yung ating mga lamas mga idol, no? So ayan, lagay na tayo natin yung mantika. Ayan, so konting mantika lang mga idol, no? Para hindi masyadong kolesterol. So ayan, ilagay na natin yung ating mga lamas mga idol. Ayan, lunod natin yung bawang. Ayan, sunod na natin yung sibuyas at kamatis. Ayan, paghalo-haloin lang natin mga idol. Antay lang natin na medyo magbango na yung ating lamas mga idol. Ayan, at isunod na natin yung ating ampalaya mga idol. Ayan, no. Fresh na fresh pa yan mga idol. Ayan, paghalo-haloin lang natin. Ayan, at ilagay na yung itlog mga idol. Ayan, so ano lang pala ito mga idol, no? Dalawang itlog lang ito. Kasi konti lang naman yung ating ampalaya. So lutong bahay lang ito mga idol, no? At kami lang yung kakain ito. So hindi talaga sa pang-display mga idol. <laughs> Ayan, so pwede yung gayahin mga idol. Napakadali lang lutuin. Ayan, paghalo-haluin na natin. Ayan, lagyan natin ng konting asin mga idol. At saka magic sarap. Para masarap na masarap. At lagyan din natin ng konting toyo. Ayan. Para hindi masyado maputla yung ating ampalaya mga idol. Ayan, so sa pagluluto pala nito mga idol, no? So halo lang ng halo.
So walang tigil sa halo mga idol. <laughs> Ayan, tikman natin. Ayan, medyo okay na yung lasa mga idol. Ayan, tikman ulit. Ayan, okay na to mga idol. Ayan, so shout out pala sa inyong lahat mga idol, no? At maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Ayan, okay na to mga idol. Ayan. Tapos na yung ating ampalaya mga idol.